Magandang araw sa inyong lahat kaibigan. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang 10 pinakamahihirap na probinsya sa Mindanao batay sa poverty incidence rate mula sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority or PSA. Ang poverty incidence rate ay tumutukoy sa porsyento ng populasyon sa isang lugar na nabubuhay sa ilalim ng poverty threshold o minimum na kinakailangang kita para matugunan ang pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tirahan at mga damit. Kung interesado ka sa ganitong klaseng content, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa ating channel, kaibigan, para sa iba pang kaalaman tungkol sa ekonomiya at lipunan ng Pilipinas. Simulan na natin ang countdown. 10. Lanao del Norte, 38% poverty incidence rate. Ang Lanao del Norte ay isang probinsya sa Hilagang Mindanao na may poverty incidence rate na 38%. Bagamat matatagpuan ito sa bahagi ng Northern Mindanao na medyo mas maunlad kumpara sa ibang bahagi ng Mindanao, patuloy na nararanasan ng maraming residente ang kahirapan dahil sa limitadong oportunidad sa trabaho at infrastruktura. Isa sa mga pangunahing suliranin ng probinsya ay ang kakulangan ng maayos na koneksyon sa transportasyon na nagiging hadlang sa pag-usbong ng kalakalan. Dahil dito'y maraming magsasaka at maliliit na negosyante ang nahihirapang maibenta ang kanilang mga produkto sa ibang bahagi ng bansa. Bukod pa rito'y naapektuhan din ng mga natural na kalamidad tulad ng pagbaha at landslide ang kabuhayan ng mga residente. Ang sektor ng agrikultura na siyang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga tao sa Lanao del Norte ay kadalasang natatamaan ng masasamang panahon na nagreresulta sa mababang ani at kita. 9. Camiguin, 39% poverty incidence rate. Ang Camiguin ay isang bahagi ng isla sa Hilagang Mindanao na kilala sa mga hot springs, white sand beaches at makasaysayang mga lugar tulad ng Sunken Cemetery. Bagamat isa ito sa mga pinakatanyag na destinasyon ng mga turista sa Mindanao, patuloy pa rin nahaharap sa kahirapan ang mga residente ng isla na may poverty incidence rate na 39%. Dahil sa pagiging maliit na isla, limitado ang lupain na maaaring pagtamnan at pagyamanin. Ang sektor ng agrikultura ay hindi gaanong malawak at umaasa lamang ang karamihan sa mga residente sa pangingisda at turismo para sa kanilang pang-araw-araw na kita. Isa rin sa mga pangunahing hamon sa Camiguin ay ang limitadong akses sa mga pangunahing serbisyo tulad ng edukasyon at kalusugan. Dahil sa geographical na kalagayan ng isla, hindi agad naaabot ng pangunahing serbisyo ang ilang bahagi nito, lalo na sa panahon ng masamang panahon.
8. North Cotabato, 40% poverty incidence rate. Ang North Cotabato ay isang probinsya sa Soccsksargen na may poverty incidence rate na 40%. Kilala ito bilang isang agrikultural na probinsya na pangunahing gumagawa ng bigas, mais, niyog at iba't ibang prutas. Gayunpaman, sa kabila ng yaman sa agrikultura, napakataas pa rin ang antas ng kahirapan sa probinsya dahil sa kakulangan ng akses sa makabagong teknolohiya at infrastruktura. Isa sa mga pangunahing suliranin sa North Cotabato ay ang kawalan ng maayos na sistema ng irigasyon na nagiging sanhi ng mababang produksyon ng agrikultura. Maraming magsasaka ang umaasa lamang sa ulan para sa kanilang pananim, kaya't kapag dumating ang panahon ng tagtuyot, bumababa ang kanilang ani at kita. Bukod sa agrikultura, ang sektor ng kalusugan at edukasyon ay isa ring malaking hamon sa probinsya. Maraming residente lalo na sa mga liblib na lugar ang walang akses sa mga maayos na pasilidad ng kalusugan at eskwelahan. 7. Maguindanao, 41% poverty incidence rate. Ang Maguindanao ay isa sa mga probinsya sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARMM na may poverty incidence rate na 41%. Kilala ito sa mayamang kultura at kasaysayan, ngunit matagal nang nahaharap ang probinsya sa mga suliranin ng kaguluhan at kawalan ng seguridad. Ang kawalan ng kapayapaan sa probinsya ay isa sa mga pangunahing dahilan ng mataas na antas ng kahirapan. Dahil sa mga hidwaan at kaguluhan sa pagitan ng mga armadong grupo at militar, naapektuhan ang kalakalan at ekonomiya ng Maguindanao. Maraming negosyo ang napilitang magsara at maraming residente ang nawalan ng kabuhayan. Sa kabila ng mga hamon, may mga hakbang na ginagawa ang pamahalaan upang maisaayos ang kalagayan sa probinsya. Ang pagbuo ng Bangsamoro Government at pagpapatupad ng mga programang pangkaunlaran ay inaasahang makakatulong sa pagbibigay ng trabaho at oportunidad sa mga residente ng Maguindanao. 6. Sultan Kudarat, 43% poverty incidence rate. Ang Sultan Kudarat ay isang probinsya sa Soccsksargen na may poverty incidence rate na 43%. Kilala ito sa produksyon ng palay, mais, kape at niyog. Gayunpaman, mataas pa rin ang antas ng kahirapan sa probinsya dahil sa kakulangan ng infrastruktura at akses sa mga pangunahing serbisyo. Isa sa mga pangunahing hamon sa Sultan Kudarat ay ang kawalan ng maayos na transportasyon. Maraming mga magsasaka ang nahihirapang maibenta ang kanilang ani dahil sa kakulangan ng kalsada at transportasyon papunta sa mga pamilihan. Dahil dito'y bumababa ang kita ng mga magsasaka at patuloy na nararanasan ang kahirapan. Gayunpaman, may mga hakbang na ginagawa ang lokal na pamahalaan upang mapabuti ang kalagayan sa Sultan Kudarat.
5. Bukidnon. 44% poverty incidence rate. Ang Bukidnon ay isang probinsya sa Northern Mindanao na may poverty incidence rate na 44%. Ito ay kilala bilang isa sa mga pangunahing agrikultural na probinsya ng bansa na nagpapalago ng palay, mais, kape at iba't ibang prutas. Sa kabila ng agrikultural na yaman nito, nananatiling mataas ang antas ng kahirapan sa Bukidnon dahil sa kakulangan ng infrastruktura, mababang presyo ng ani at limitadong akses sa mga modernong teknolohiya sa pagsasaka. Ang kalagayan ng agrikultura sa Bukidnon ay naapektuhan ng kawalan ng maayos na irigasyon at infrastruktura sa transportasyon. Maraming magsasaka ang umaasa lamang sa tradisyonal na paraan ng pagsasaka na nagreresulta sa mababang ani at kita. Bukod dito ay ang pabago-bagong klima at kalamidad tulad ng bagyo at tagtuyot ay patuloy na pumipinsala sa sektor ng agrikultura. Isa pang salik na nagpapahirap sa mga residente ay ang limitadong akses sa edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Maraming komunidad sa liblib na bahagi ng Bukidnon ang walang paaralan at maayos na pasilidad pangkalusugan na nagiging hadlang sa pag-unlad ng kabuhayan ng mga tao. 4. Zamboanga del Norte. 45.3% poverty incidence rate. Ang Zamboanga del Norte ay matatagpuan sa Zamboanga Peninsula at may poverty incidence rate na 45.3%. Isa ito sa pinakamalaking probinsya sa rehiyon at kilala sa pangingisda at agrikultura bilang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Bagamat sagana ang Zamboanga del Norte sa likas na yaman, mataas pa rin ang antas ng kahirapan dito dahil sa kawalan ng maayos na infrastruktura at kakulangan ng oportunidad sa trabaho. Maraming mga residente ang umaasa lamang sa tradisyonal na pangingisda at pagsasaka na karaniwang naaapektuhan ng pabago-bagong panahon at kawalan ng makabagong teknolohiya. Bukod sa agrikultura at pangingisda, isa ring malaking suliranin sa Zamboanga del Norte ang kakulangan sa edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Maraming mga paaralan sa probinsya ang may kakulangan sa guro at pasilidad, kaya't nahihirapang makakuha ng maayos na edukasyon ang mga kabataan. 3. Sarangani. 47.5% poverty incidence rate. Ang Sarangani ay isang probinsya sa rehiyon ng Soccsksargen na may poverty incidence rate na 47.5%. Kabilang ito sa mga probinsyang umaasa sa agrikultura at pangingisda bilang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Sa kabila ng potensyal sa agrikultura at yamang dagat, mataas pa rin ang antas ng kahirapan sa probinsya. Isa sa mga dahilan ng kahirapan sa Sarangani ay ang limitadong akses sa edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Maraming bahagi ng probinsya ang hindi naaabot ng mga pangunahing serbisyo, lalo na sa mga liblib na barangay. Dahil dito ay maraming kabataan ang hindi nakakapag-aral at maraming residente ang walang akses sa maayos na pangangalagang medikal.
Ang sektor ng agrikultura sa Sarangani ay apektado rin ng kakulangan ng modernong teknolohiya at infrastruktura. Maraming magsasaka at mangingisdang umaasa lamang sa tradisyonal na pamamaraan na nagreresulta sa mababang ani at kita. Bukod dito, ang kawalan ng maayos na kalsada at transportasyon ay nagiging hadlang sa pagbebenta ng kanilang mga produkto sa iba pang bahagi ng bansa. 2. Sulu, 58% poverty incidence rate. Ang Sulu ay isang probinsya sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may poverty incidence rate na 58%. Kilala ito sa mayamang kultura at kasaysayan, subalit patuloy na nahaharap sa mga suliranin ng kaguluhan at kawalan ng seguridad. Isa sa mga pangunahing dahilan ng mataas na kahirapan sa Sulu ay ang kawalan ng kapayapaan sa rehiyon. Dahil sa patuloy na banta ng mga teroristang grupo at armadong labanan sa pagitan ng militar at mga rebeldeng grupo, naapektuhan ang ekonomiya at pamumuhay ng mga tao sa Sulu. Maraming negosyo ang napilitang magsara at maraming residente ang nawalan ng kabuhayan. Bukod dito'y limitado rin ang oportunidad sa edukasyon at trabaho sa probinsya. Maraming paaralan ang kulang sa pasilidad at guro at maraming residente ang walang oportunidad na makahanap ng trabaho na may maayos na sahod. 1. Lanao del Sur, 67.3% poverty incidence rate. Ang Lanao del Sur ang may pinakamataas na poverty incidence rate sa buong Mindanao na umaabot sa 67.3%. Ang probinsyang ito ay matatagpuan sa rehiyon ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at naging sentro ng kaguluhan noong Marawi Siege noong 2017. Ang matinding epekto ng Marawi Siege ay nagdulot ng malawakang pinsala sa ekonomiya at pamumuhay ng mga tao sa Lanao del Sur. Maraming residente ang nawalan ng tirahan at kabuhayan at hanggang sa ngayon ay patuloy na nararanasan ang epekto ng digmaan sa ekonomiya ng probinsya. Bukod sa epekto ng kaguluhan, mataas din ang antas ng kawalan ng trabaho sa probinsya. Maraming residente ang umaasa sa agrikultura at maliit na kalakalan para mabuhay. Gayunpaman, ang limitadong akses sa teknolohiya at infrastruktura ay nagiging hadlang sa paglago ng ekonomiya ng Lanao del Sur. At yan ang 10 pinakamahihirap na probinsya sa Mindanao batay sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority or PSA. Anong masasabi mo rito sa ating tinalakay ngayon, kaibigan? Maaring mag-comment sa ibaba at kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag kalimutang mag-like at subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli!